Mga ka-home garden, pa-subscribe naman po. Sige na po. <laughs> Please. Ito po ang lulutuin natin na pancit canton. Ito po ang kanyang sahog: bawang, sibuyas, siling paraka, carrot, oyster sauce, celery, chicharo, repolyo, at atay balon-balunan. At ayan ang pancit canton. Pag mahirap mag-isip ng iuulam, o iyan po ang naiisip namin. Pwedeng iulam, pwedeng merienda. Ayan po, nahiwa ko ng lahat ang mga sahog. Hindi ko na binidyo yung paghihiwa kasi pampatagal lang po ng video yun eh. Kaya ayan po, hiniwa ko ng lahat. At itong balon-balunan, pinakuluan ko na para lumambot. At tayo po ay magluluto na. Ito naman po mga pinagbalatan, gagawin kong fertilizer sa aking mga tanim. Yan, itatambak ko po yan sa puno ng mga tanim, pampataba po ng lupa. Okay po, time to cook. Una po ang mantika, siyempre. Konti pa, okay. Sabay na ang bawang at sibuyas. Ganun din naman, magsasama rin naman yan eh. <laughs> Balon-balunan. Konti lang po ang toyo para hindi masyadong umitim ang... At dahil balon-balunan po ang sahog, lalagyan po natin ng dalawang chicken cubes. Ilagay na ang carrot at saka siling paraka o bell pepper. Isunod na agad ang sitsaro at celery. Sabay-sabay na, wala nang maiiwan. <laughs> Lagyan natin ng oyster sauce. Tumamis-tamis ng konti. At ilagay na ang repolyo. Yan. Haluin.
Hmm, umamoy. Naglalagay po ako sa isang kilong kanton ng dalawang litrong tubig. Dalawang litro po sa isang kilo. Dahil gusto ko po kasi malambot yung pancit canton eh, ayoko po nung medyo maligat. Eh, ito naman po, bago ko ilagay yung pancit canton, babawasan ko po siya ng sabaw. Para pag kinulang, lagay po ako ng lagay. Titimplahan ko po muna bago ko bawasan ng sabaw. Okay po, hihintayin lang natin kumulo. At iyan po ay natimplahan na natin. Toyo, oyster sauce, dalawang chicken cubes, umami o betchin. Tapos po ititikman na natin at babawasan po natin ng tubig. Pasensya na po at ako hindi naglalagay ng paminta sa pansit eh. Hindi po ako mahilig sa paminta. Umami time! Ayan po, binawasan na po natin ng konting sabaw yan para may pandagdag kung sakaling kapusin. At kung hindi naman kapusin, eh, okay lang po. Pag sumipsip ng sabaw yan, eh, matutuyo na rin ang tubig at hindi matigas ang pagkakaluto ng pancit canton at hindi rin naman masabaw. Hindi siya dapat may sabaw, madaling mapanis. Kailangan niya sa tamang kalambutan, hindi malabsa, hindi naman matigas. Kailangan tuyo siya. Kaya iininin natin na mabuti yan. Okay po, pagkatapos ng dalawang minuto, luto na ang pancit canton ni Ka Ferdz. Ito pong kinuha ko na sabaw, palalamigin ko lang po at ilalagay ko sa ref. At ipansasabaw ko po pag nagluto ako ng chopsuey. Okay po, hindi ko na po inilagay dito yung nakuha ko at okay na po ito. Yan. Paininin na lang at sisipsipin ng kanton yung natitirang katas. Yan po, hindi po sa malabsa, hindi po sa matigas, hindi po sa masyadong malambot. Okay po, salamat!